Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug mayong adlaw mga taga Mindanao. Nakiusap si Anwar Alamada, ang P S R O or ang Peace Security Reconciliation Office, na siya ang director at siya ring chairperson sa Moro Islamic Liberation Front Ad Hoc Joint Action Group. Nakiusap si Alamada sa P N P sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Hinggil ito sa sinabi ni Police Lieutenant Colonel Christopher Cabugwang, ang Parang Municipal Police Station Chief, na isa sa limang mga tumakas sa Parang custodial facility na si Panginawa Alo alias Badruwin Ali Tahir na may kasong murder ay nasa M I L F camp sa bayan ng Barira, Maguindanao del Norte. Nilinaw ni Alamada na wala itong natanggap na impormasyon patungkol sa sinabi ng Parang Municipal Police Station Chief na si Police Lieutenant Colonel Christopher Cabugwang. Sinabi ni Alamada na hindi kasalanan ng M I L F ang matakasan na ang P N P sa mga bilanggo. Ang limang pineriso, apat sa kanila ay nahuli na at si Panginawa na lamang at ang siyang naging at large. Sinabi ni Alamada na mas mainam sana na makipag-ugnayan ang P N P Parang sa mga M I L F leaders para magtutulungan dahil yun naman talaga ang nakasaad sa ceasefire agreement na nilagdaan ng M I L F at ng gobyerno. Samantala, bago na ang Municipal Police Station Chief sa Parang Maguindanao del Norte Municipal Police Station, ito ay sa katauhan ni Police Lieutenant Colonel Erwin Tabora. Pinalitan ni Tabora si Police Major Christopher Cabugwang simula Mayo labing-walo, twenty twenty-four. Matatandaan na nagpahayag si Cabugwang na ang hindi pa nahuling pumuga sa Parang Maguindanao del Norte custodial facility ay nagtatago sa M I L F camp sa Barira, Maguindanao del Norte. Matatandaan din na Nakiusap si M I L F Ad Hoc Joint Committee Action Group Chairman at Direktor ng Peace Security Reconciliation Office nga si Anwar Alamada na kung nagtatago ang isang M I L F camp sa Barira, Maguindanao del Norte ay hindi naman ito kasalanan ng M I L F at sana'y nakipag-ugnayan ang uh, parang P N P sa mga leaders ng M I L F upang ito ay kanilang mapag-ayos at magtutulungan sila para sa kapayapaan sa Bangsamoro Region. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,